Paano kung ang iyong kapalaran ay matagal nang naisulat, hindi sa tinta, kundi sa mga bituin? At nakita ito ng isang bulag na babae dekada na ang nakalipas? Si Baba Vanga, ang mistikong kilala sa kanyang nakakakilabot na eksaktong mga hula tungkol sa mga makasaysayang kaganapan, ay nag-iwan ng isang huling propesiya bago siya pumanaw. At sa mahiwagang pangitain na yon, nakita niya ang bigla at hindi masukat na kayamanan na darating lamang sa tatlong zodiac signs. Hindi ito basta-bastang swerte. Ito ay kapalaran. Isang uri ng kapalaran na gumagalaw ng tahimik at bigla na lang tumatama tulad ng kidlat. Kung isa ka sa mga pinili, maaaring magbago ang iyong buhay magpakailanman. Pero sino-sino ang mga zodiac signs na ito? At bakit ngayon? Alamin natin. Sa buong kasaysayan, may mga propetang nagsasabing kaya nilang makita ang lagpas sa panahon. Ngunit wala pang kasing tumpak at nakakakilabot gaya ni Baba Vanga. Bulag mula pagkabata, ngunit may kakayahang makita ang mga kaganapang mangyayari lampas pa sa kanyang panahon, siya'y naging alamat sa buong mundo. Mula sa mga natural na kalamidad hanggang sa mga pandaigdigang pinuno, marami sa kanyang mga hula ang nagkatotoo na may nakakakilabot na eksaktong detalye. Ngunit bago siya pumanaw, ibinahagi niya ang isang huling pangitain, isang misteryosong propesiya na nagsiwalat ng isang biglaang pagsirit ng kayamanan, hindi para sa buong mundo, kundi para lamang sa tatlong partikular na zodiac signs. Ito ay hindi basta hula lamang. Isa itong espiritual na babala at biyayang binalot sa misteryo. Ayon sa mga taong malapit sa kanya, nagsisimula ng mag-align ang mga palatandaan. Isang bihirang cosmic window ang bumubukas, at kung isa ka sa mga pinalad, maaaring magbago ang iyong buhay sa isang iglap. Ang tanong, ikaw ba ay isa sa kanila? O palalampasin mo ba ang mensaheng ibinubulong o isinisigaw ng universo para sa'yo lamang? Sino ba si Baba Vanga? Tinawag siyang Nostradamus ng Balkans. Ngunit sa mga taong humarap sa kanya, isa lang siya, si Vangelia, isang bulag na babae na may paningin na lagpas sa pisikal. Ipinanganak noong 1911 sa isang maliit na baryo sa Bulgaria, nawalan si Baba Vanga ng paningin noong siya'y bata pa, matapos siyang maligaw sa isang matinding bagyo. Ngunit sa pagkawala ng kanyang paningin, dumating ang isang bagay na hindi maipaliwanag. Nagsimula siyang magsalita ng mga bagay na imposible niyang malaman, mga digmaan, kamatayan, imbensyon, at sakuna. Mga kaganapang hindi pa nangyayari, ngunit kalaunay natupad.
Dumadayo ang mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo upang marinig ang kanyang mahihinang babala at hula. Nahulaan niya ang pagtaas at pagbagsak ng mga gobyerno, ang pag-atake noong Setyembre 11, at maging ang araw ng kanyang sariling kamatayan. Ang kanyang baryo ay naging isang sagradong lugar ng paglalakbay para sa mga nawalan ng pag-asa at para sa mga may pananalig, mga taong naghahanap ng liwanag, kasagutan o huling pag-asa para baguhin ang kanilang kapalaran. Ngunit sa libu-libong pangitain na kanyang nabanggit, may isa na hindi isinusulat, kundi pabulong na ikinukwento lamang. Ang kanyang huling propesiya. Hindi ito tungkol sa mga lider ng mundo o sa mga trahedyang pandaigdig. Ito ay tungkol sa kayamanan. Hindi ang kayamanang bunga ng sipag o galing, kundi kayamanang biglaang dumarating, parang isang biyaya o gantimpala ng karma. At ito ay nakalaan lamang para sa tatlong zodiac signs. Ang dahilan kung bakit tumatak ang propesiyang ito ay hindi lang dahil sa nilalaman nito, kundi sa enerhiya na bumalot dito. Ibinahagi ito ni Baba Vanga na may kakaibang katiyakan na para bang ipinakita mismo ng universo sa kanya ang isang gintong landas sa hinaharap. Isang landas na ang mga espiritual na handa lamang ang makakaraan. Sinabi niyang darating ang kayamanang ito matapos ang panahon ng paghihirap at pananahimik. Para sa mga nanatiling may pananampalataya, sa kabila ng mga gabi ng kawalan ng pag-asa, sa mga nagtitiwala sa universo kahit wala itong maibigay na kapalit, ang gantimpala ay papalapit na. At ngayon, habang ang mga planeta ay bumubuo ng isang bihirang alignment ng enerhiya sa taong 2025, ang mga astrologer at espiritual na gabay ay nagsisimulang magsabi ng bagay na dating itinuturing imposible. Maaaring ito na ang sandaling nakita ni Baba Vanga. At kung totoo man ito, ang tatlong napiling signs ng kapalaran ay malapit nang pumasok sa isang buhay na kailanmay hindi nila naisip na posible. Ang huling propesiya ay nabuksan sa mga huling araw ng kanyang buhay. Naging tahimik si Baba Vanga, hindi karaniwan sa kanya. Ayon sa mga bumisita, nag-iba ang tono niya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang matinding pagmamadali. Hindi na siya nagsalita tungkol sa politika o mga sakunang natural. Sa halip, tumuon siya sa mas malalim, mas personal. Sinabi niyang ang mundo ay papasok sa isang yugto ng karmikong balance.
Ang mga taong nagdusa ng walang dahilan, ang mga tines ng kahirapan, pagtataksil, o pasakit, ay sa wakas ay makikilala ng universo. At sa pagkilalang iyon, darating ang kayamanan. Ngunit hindi ito para sa lahat. Para lamang ito sa iilan. At hindi basta kung sino lang, para lang sa mga isinulat sa mga bituin. Ayon sa kanyang mga tagapag-alaga, binanggit ni Baba Vanga ang isang celestial alignment na magbubukas ng isang karmic gate sa taon kung kailan magkakaisa sa ritmo ang Venus, Jupiter, Mercury, at Pluto. Inilarawan niya ang enerhiya nito bilang ginto, tahimik, at mabilis, tulad ng kidlat na tumatama lamang sa mga taong may hawak ng espiritual na susi. Ayon sa mga astrologer, ang pintuang iyon ay mabubuo ngayong Mayo 2025. Hindi niya direktang binanggit ang mga zodiac signs sa kanyang propesiya. Sa halip, nag-iwan siya ng mga palatandaan. Isa sa kanila ay natutulog sa ilalim ng buwan ng emosyon. Ang isa ay may korona ng kaloob ng pagsasalita, at ang huli ay nagdadala ng apoy, ngunit lumalakad ng tahimik. Ilang taon nang pinagmumuni-munihan ng mga mistiko ang mga simbolong ito. Ngunit habang ang mga planeta ay unti-unting nag-aayos ng kanilang mga posisyon, papalapit na ang kasagutan. Ang propesiyang ito ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa oras, enerhiya, at espiritual na kahandaan. Ang kayamanang tinutukoy ay hindi lang pera. Ito ay kalayaan. Ang kakayahang baguhin, hindi lang ang iyong buhay, kundi pati ang iyong pamana. At ito ay darating sa isang iglap sa pamamagitan ng mana, panalo sa loto, hindi inaasahang investments, o mga kapalarang pagkikita na magbubukas ng pinto sa kasaganaan. Ngunit may babala rin si Baba Vanga. Kung hindi ka handa, kung ang iyong enerhiya ay magulo, kung ikaw ay mapait, naiinggit o sakim, kahit ikaw pa ang isa sa mga pinili, maaaring hindi mo matanggap ang biyaya. Hindi ginagantimpalaan ng universo ang mga kamay na sarado o pusong naninigas. Kaya habang ang mga bituin ay unti-unting nag-aayos, isang pagpipilian ang lumilitaw. Maari mong baliwalain ang mga senyales. O pakinggan mo ang tinig ng isang bulag na propeta na ang huling mensahe ay maaaring naglalaman ng susi sa iyong kayamanan, kapayapaan, at tunay na layunin sa sansinukob. At ngayon, ang una sa tatlong zodiac signs, ay malapit ng isiwalat. Zodiac Sign Work 1. Taurus, ang matiyagang naniniwala. Isang Taurus sa kapanganakan, siya ay palaging nakaapak sa lupa, tapat at maaasahan. Isa siyang taong laging nandyan para sa iba, kahit walang sino mang nariyan para sa kanya. Hindi naging madali ang buhay niya. Ang pangarap niyang magtayo ng wellness shop ay paulit-ulit na naisantabi dahil sa mga bayarin, sakripisyo, at walang katapusang pag-asang baka sa susunod na taon. Nagtatrabaho siya ng dalawang trabaho, inaalagaan ang may sakit niyang magulang, at ni minsan ay hindi nagreklamo. Pero sa kaibuturan ng puso niya, may bulong na hindi nawala. Darating din ang oras ko. Hindi niya alam kung bakit siya naniniwala. Hindi siya spiritual, hindi rin siya nagbabasa ng horoscope. Pero may isang bagay sa kanya na tumatangging sumuko. Sa tuwing binabasag siya ng mundo, ang lakas ng isang Taurus ang muling bumabangon sa kanya. Matatag, matigas ang loob, at tahimik na umaasa. Isang gabi, pag-uwi niya mula sa isa na namang nakakapagod na shift, nanaginip si Elena. Nakatayo siya sa isang gintong bukirin sa ilalim ng kalangitang puno ng mga bituin. May isang bulag na babaeng lumapit sa kanya at bumulong lamang ng isang bagay. Sapat na ang paghihintay. Kunin mo na ang para sa'yo. Nagising si Elena na nanginginig ngunit inspirado. Kinabukasan, kumatok ang kapitbahay niyang matagal na niyang tinutulungan. Wala itong alam sa pinagdaraanan niya, ngunit inabot nito ang isang sobre at sinabing, "Pasasalamat ito mula sa isang taong nakakita sa'yo." Sa loob nito ay isang tiket sa loto na binili nito ng wala lang, gamit ang mga numero ng kaarawan ni Elena. Ipinilit nitong sa kanya na iyon. Noong una, tinawanan lang ni Elena. Hindi siya tumataya sa loto. Pero ang petsa sa tiket ay nagbigay sa kanya ng kilabot. Mayo 18, ang eksaktong araw na tinawag ng mga astrologer na simula ng Baba Vanga Wealth Portal. Ilang araw ang lumipas, lumabas ang resulta. Bawat isang numero, tumugma. Instant milyonarya si Elena, pero hindi lang pera ang tunay na biyaya. Ang sumunod na nangyari ang tunay na himala. Gamit ang kanyang kayamanan, binuksan niya ang matagal niyang pangarap, isang wellness center. Nagsimula siyang magbalik. Nagtustos ng edukasyon para sa mga batang babae sa kanilang lugar. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman niya ang kapayapaan, balanse, at kabuuan. Ayon sa mga astrologer, ang Taurus ang isa sa mga zodiac signs na tinutukoy sa huling pahiwatig ni Baba Vanga.
Ang natutulog sa ilalim ng buwan ng emosyon ay tumutukoy sa planetang Venus, na siyang namumuno sa Taurus, at ang kanilang koneksyon sa emosyonal na lakas. Ang kanilang pasensya, katapatan, at karmic endurance ang dahilan kung bakit sila ang perpektong tatanggap ng biglaang kasaganaan. Pero ito ang pinakamahalaga. Hindi hinabol ni Elena ang pera, hinabol niya ang paghilom. At doon siya pinili ng universo. Kaya kung isa kang Taurus, manatiling nakaapak sa lupa, magtiwala, at manatiling bukas. Dahil ang oras mo, paparating na. Zodiac Sign 2, Aquarius, ang visionary na lumabas sa hangganan ng mga bituin. Ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Aquarius, kilala siya sa kanyang mga kakaibang ideya, tahimik na pag-uugali, at mga matang laging tila tumitingin lampas sa kasalukuyan. Habang ang iba ay nagtatrabaho ng regular na oras at sumusunod sa rutinaryong buhay, si Miles ay gising tuwing gabi, nagbabasa tungkol sa sinaunang simbolo, teknolohiya ng hinaharap, at mga panaginip na tila mga mensahe, hindi imahinasyon. Sa loob ng maraming taon, sinubukan niyang gawing imbensyon ang kanyang mga bisyon. Ngunit wala ni isa ang nagtagumpay. Tinawanan siya, hindi pinaniwalaan, iniwan pa ng ilan. Dahil para sa kanila, siya raw ay masyadong lumulutang sa ulap. Ngunit ang Aquarius ay pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng rebelyon, biglaang pagbabago at banal na tiyempo. Hindi tumigil si Miles sa paniniwala, hindi niya kaya. Dahil sa loob niya, may laging bumulong. Masyado ka lang maaga, hahabol din ang mundo. At saka dumating ang mga numero. Una, sa kanyang panaginip. 3, 8, 25, paulit-ulit. Pagkatapos, sa mga plaka ng sasakyan, resibo, billboard. Noong una, akala niya'y pagkakataon lang, hanggang sa mabasa niya ang isang artikulo online tungkol sa huling propesiya ni Baba Vanga. Inilarawan doon ang ikalawang zodiac sign bilang may korona ng kaloob ng pagsasalita, ginagabayan ng mga simbolo at mensahe mula sa hindi nakikitang mundo. Kinilabutan siya. Totoo ba ito? Dahil sa matinding kuryosidad, bumili si Miles ng isang lotto ticket online, isa lang. Gamit ang mga numerong nakita niya sa mga panaginip. Hindi niya na ito inisip pagkatapos. Sa linggong iyon, mas lalong lumalim ang kanyang pagmumuni-muni. Nagsulat siya sa kanyang journal tungkol sa kinabukasang gusto niyang likhain.
Isang healing center na pinapagana ng malinis na enerhiya, nagbibigay ng libreng mental health support, at pinapatnubayan ng mga digital tools na nakabase sa astrology at sinaunang kaalaman. Dumating ang araw ng draw at hindi man lang niya ito pinanood. Nasa gubat siya, nakaupo sa katahimikan, nang biglang lumiwanag ang kanyang cellphone. "Ikaw ay kumpirmadong nanalo. Kunin mo ang iyong premyo." Nanalo siya ng mahigit 2,300,000 dolyar. Tahimik lang siya sa una. Pagkatapos ay umiyak siya, hindi dahil sa pera, kundi sa pag-iyak ng ginhawa. Hindi ito tungkol sa kayamanan. Ito ay tungkol sa pakiramdam na narinig siya ng universo. Sa wakas, nakita rin ang kanyang bisyon. Ginamit ni Miles ang pera upang itayo ang kanyang healing center, tulad ng matagal na niyang pinapangarap. At dumating ang mga tao. Dumating sila para sa kapayapaan, sa kagandahan, at sa bisyon na minsan ay tinawanan lang ng mundo. Ayon sa mga spiritual astrologers, ang Aquarius ang ikalawang sign na tinutukoy sa hula ni Baba Vanga. Ang may korona ng kaloob ng pagsasalita ay hindi lang tungkol sa verbal na pakikipag-usap, kundi sa visionary insight na dala ng mga Aquarian. Sila ang nagsasalita sa hinaharap. Sila ang daluyan nito. At kapag handa na ang mundo, sila ang nagsasakatuparan nito. Hindi lang yaman ang natanggap ni Miles. Natanggap niya ang kumpirmasyon na matagal na siyang naka-align. Kailangan lang talagang habulin siya ng panahon. Kaya kung ikaw ay isang Aquarius, huwag mong bitawan ang iyong mga kakaibang panaginip. Huwag mong patahimikin ang iyong panloob na tinig dahil naririnig ka ng universo at malapit na ang iyong pagkakataon. Zodiac Sign Number 3, Scorpio, ang kaluluwang muling bumangon mula sa abo. Ipinanganak sa ilalim ng matindi at misteryosong zodiac sign ng Scorpio, palagi niyang daladala ang isang tahimik na apoy sa kanyang kalooban. Hindi naging mabait sa kanya ang buhay. Pinagtaksilan ng taong pinakapinagkatiwalaan niya, naiwan sa mga utang na hindi naman niya ginawa, at napilitang muling buuin ang kanyang mundo mula sa wala. Si Reyna ay namuhay na tila anino, matatag, tahimik, hindi matinag. Ngunit sa loob ng kanyang puso, may isang bagyong hindi niya kailanman ipinakita. Tahimik lang siyang nagpatuloy. Sa umaga, siya ay isang night nurse. Sa gabi, sumusulat siya sa isang journal na hindi niya kailanman ipinabasa sa kahit sino. Mga panaginip, numero, pattern, at mga piraso ng kaisipang walang kahulugan. Hanggang sa isang gabi, naging malinaw ang lahat.
Napanaginipan niya ang isang apoy na hindi namamatay. Sa panaginip, isang babae na may puting mga mata ang lumapit sa kanya, inabot ang isang baryang gawa sa liwanag at bumulong. "Ang iyong dilim ay paghahanda. Ngayon, bumangon ka." Pagkagising niya, nanginginig ang buong katawan niya. Tiningnan niya ang kalendaryo. Mayo 9, 2025. Sa parehong araw na yon, nadaanan niya ang isang street vendor na karaniwan niyang hindi pinapansin. Ngunit may kung anong humila sa kanya papalapit. May isang bracelet na agad niyang napansin, isang simpleng tali na may palamuti ng isang maliit na alakdan at gintong barya. Binili niya ito, isinuot at nakalimutan. Hanggang 3 araw matapos, nang linisin niya ang isang lumang drawer at may natagpuang lotto ticket. Luma na ito. Ni hindi niya maalala kung kailan niya ito binili. Sinearch niya ang mga numero online. Hindi dahil umaasa, kundi dahil nababagot lang. Nanalo siya. Hindi lang konti, lahat-lahat. Jackpot na 1 milyong halaga. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagsayaw. Umupo lang siya sa katahimikan ng 10 buong minuto, habang paulit-ulit sa kanyang isip ang bawat sakit na dinaanan niya. Ang mga pagtataksil, kalungkutan, gutom, at mga gabing umiiyak siya mag-isa. Wala sa mga iyon ang sumira sa kanya. Ang lahat ng iyon ang bumuo sa kanya. At ngayon, nagbago na ang lahat. Pero hindi lang ginastos ni Reyna ang pera. Ginamit niya ito para lumikha ng pagbabago. Binayaran niya ang lahat ng kanyang utang, pati na rin ang sa ibang kababaihan sa dati niyang komunidad. Nagtatag siya ng pondo para sa mga survivors ng domestic abuse. Gumawa siya ng mga healing circles kung saan pwedeng magbahagi ng kwento, igalang ang sakit, at muling buuin ang tiwala. Ayon sa mga spiritual astrologers, ang Scorpio ang ikatlong zodiac sign sa mahiwagang pahiwatig ni Baba Vanga. Ang nagdadala ng apoy, ngunit lumalakad ng tahimik, ay perpektong paglalarawan sa Scorpio. Masidhi, makapangyarihan, ngunit kalmado sa panlabas. Pinamumunuan sila ni Pluto, ang planeta ng kamatayan, muling pagsilang, at pagbabagong anyo. Paulit-ulit silang namamatay espiritual sa isang buhay. Ngunit palagi silang bumabangon. Hindi basta-basta natanggap ni Reyna ang kayamanan dahil lang sa swerte. Tinanggap niya ito dahil matagal na niya itong pinagbabayaran sa katahimikan, sa sakit, sa katapatan, sa sariling kaluluwa.
Kung ikaw ay isang Scorpio, maaaring ang yaman mo ay hindi dumating ng malakas o biglaan. Maaaring dumating ito ng tahimik, tulad ng paghilom. Pero kapag dumating ito, bibigyang parangal nito ang lahat ng tiniis mo. Hindi ka nakalimutan. Ikaw ay pinili. Espiritual na mensahe. Plus, pag-aayon sa kapalaran, ang kayamanan ay hindi laging nakukuha sa mga paraang inaakala natin. Minsan, ito'y nakasulat sa mga bituin. Minsan ito'y ibinibigay bilang gantimpala sa mga taong matagal nang lumalaban sa mga labang hindi nakita, kalungkutang walang nakapansin, mga sakripisyong walang nakaalala, at pananampalatayang walang nakaunawa. Ang huling propesiya ni Baba Vanga ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa katarungan, pag-aayon, at banal na gantimpala para sa mga tahimik na nagdala ng kanilang pasanin. Ang Taurus, Aquarius at Scorpio ay hindi pinili dahil sila ay perpekto. Pinili sila dahil sila ay nagtiis. Naghintay sila, nakinig, at nagtiwala, kahit ang mundo ay puro ingay at kawalan. Ngunit tandaan, kahit hindi nabanggit ang iyong zodiac sign ngayon, maaaring dumating pa rin ang oras mo. Hindi nakakalimot ang universo. Ihanda mo ang iyong enerhiya, hilumin ang iyong sugat, manatili sa pasasalamat at pananampalataya. Dahil kapag dumating ang sandali mo, hindi ito kakatok, ito'y babaha. At kapag dumating ito, malalaman mo, hindi ito swerte. Ito ay ang kapalaran na sa wakas ay humahabol na sayo.